Dear Brother Bador, mapagpalang araw po sa inyo. Sumulat po ako sa inyo upang alamin kung totoong mahal ng Diyos ang sangkatauhan. Marahil nagtataka kayo kung bakit ko naitanong sa inyo ang mahiwagang tanong na ito. Upang hindi po kayo nagugulumihan, ay hayaan niyong umpisahan ko ang aking kwento sa ganitong pangyayari. Noong November twenty-five, twenty-six, two thousand twenty-three ay nagdiwang kami ng aming ika-limampung anibersaryo ng aming reunion sa high school. Dumating ang halos kalahati sa aming mga kamag-aral na naninirahan sa iba't ibang bahagi ng mundo. All four corners of the world, ika nga sa Ingles. Masaya ang aming pagdiriwang dahil nagkadaupang palad ulit ang mga magkakaibigan, dating magkasintahan, at higit sa lahat ay mga kamag-aral na may naiambag sa kanila noong walang-wala pa sila at ngayon ay nag-iba na ang kanilang pamumuhay. Yung dating tinutulungan ay maaring siya na ang tutulong din sa mga nangangailangan. Ganon po kami kasaya sa pagtitipon na iyon. Hindi lang sa mga event na iyon na masaya kami, kundi mas matindi pa dahil kami ang tinaguriang Hakot Award Batch. <laughs> Imagine, kami ang Best in Float na ang theme ay Disney, ang Best in Uniform dahil nakadamit kami ng Mickey Mouse sa iba't ibang katauhan. Mind you, ako doon si Daisy, ang G F ni Donald Duck. Feel na feel ko talaga. Another awards ay Best in Attendance na umabot ng more than one hundred attendees. And to top it all, kami ang nanalo ng title ng Mister and Miss Alumni. It was really a grandiose celebration. Matuling lumipas ang isang taon, nagkaroon na naman ng reunion ang aming school. May mga dumating na classmates namin, subalit hindi kasing bongga ang celebration dahil hindi na kami ang star of the event, kundi ang sumunod na batch sa amin. Sila ang batch nineteen seventy-four.
Kung ano man ang nangyari ay hindi na kami interested dahil natapos na kaming nagpasikat. Subalit, nagkaroon kami ng isang plano. Isang malawakang reunion na gaganapin sa Las Vegas, South California sa June twenty twenty-five. At kung paano niligtas ng Panginoon sa aking kagimbal-gimbal na pangyayari ay hayaan mong umpisahan ko sa ganitong tagpo. Elma, Elma, nabalitaan mo na ba na gaganapin daw ang worldwide reunion sa Las Vegas? Masayang tanong ni David. E ano kung doon gaganapin? Wala naman akong kakayahan na pupuntang Amerika. Kayo ah, dahil labas-pasok kayo sa Amerika. Siguro kung pupunta ako ay sisimulan ko ng maglakad para makarating na doon bago pa mag-reunion. Pabiro kong sabi. <laughs> Sabihin mo lang kung pupunta ka o hindi. Huwag ka nang magsalita ng imposible dahil di mo naman kaya. Kahapon lang, nagrereklamo ka na eh. Sabi mo, sumasakit na ang tuhod mo. Shh! Pabulong na pagpapahinto ko. Huwag ka nang maingay. Huwag mo nang ipangalandakan. At bigla kaming nagtawanan. Matuling lumipas ang mga buwan. Biglang tumawag ang kapatid kong nasa U S. Ate, kumusta kayo dyan? Tumawag ako dahil gusto ko sanang i-resume ang aking S S S contribution para may pensyon ako balang araw. Masayang sabi ng aking kapatid. Ganun ba? Okay. Bigay mo ang S S number mo at gawa ka ng authorization na ako ang maglalakad. Casual kong sambit. Siya nga pala ate, wala ka na bang interest na mag-visit dito sa U S? Ituloy mo na ate yung naudlot na balak mo bago magka-pandemic. Masayang sambit niya. Oo nga eh, kaso wala akong pera sa ngayon. Isa pa, may trabaho ako. Matabang kong sagot. Ate, kung sagot ko ang pamasahe mo at ikaw na sa visa, gusto mo ba? What? Are you kidding? Tanong ko sa kanya. <laughs> Ikaw ate ha, nabuhayan ka ng loob nung nakarinig ka ng libre. Pabiro niyang sambit. Of course! Sino ba ang tatanggi? Libre na yan. Hindi ate, pamutol niya sa sasabihin ko.
Wala nang libre ngayon. Actually, bayad ko yan sa utang na loob ko sa'yo. Yung pagtuturo mo sa akin nung grade one ako. Kung paano ko isulat yung mahabang pangalan ko. <laughs> At tumawa na kasing lutong ng chicharon. May, mahigit dalawang oras kaming nag-usap at laking tuwa ko sa gabing iyon dahil makakasama ako sa worldwide reunion namin. Bago ako natulog ay sinulat ko muna ang mga katanungan tungkol sa pagkuha ng visa. Nag-search ako sa YouTube para magkaroon ng idea. Kinabukasan ay tinawagan ko ang aking pamangkin upang alamin ang mga dapat gawin sa pag-process ng visa. Aunt, napatawag ka. Ano bang sa atin? Malambing niyang sambit. Amy, let me ask you something. Casual kong tanong. Wow, Aunt! Spoken in dollar ka na ngayon, ah. <laughs> Parang may nararamdaman ako, ah. Ano yun, Aber? Putol ko. Don't be judgmental. Bawal yan. Ay, nako. Pinapairal mo na naman ang pagkarelihiyosa mo. Paminsan-minsan tumingin ka sa paligid nyo para magsaya. Tama na nga yan. At pag-usapan natin ang sinabi ng tito mo. Medyo mataray kong sabi. Aunt, pupunta ka ng U S? Yes. Gusto kong mag-attend ng worldwide reunion namin. At si tito mo ang mag-sponsor sa akin. Pero sa bahay niyo ako mag-stay dahil malayo ang Minnesota sa L A. Anong maitutulong ko, Aunt? Help me process my visa, agad kong sambit. Yes, Aunt. No problem. Just give me your personal data. September twenty-nine, birthday ng kapatid kong si Romulo. Nagkataon na nagchat ang aking kapatid na si Ray regarding sa pagkuha ng visa. Sa umpisa ng aming chatting ay maganda ang aming pag-uusap. Hanggang sa nakita niya ang larawan na pinadala ng aking kapatid sa kanya. At dito na nag-umpisa ang mainit naming pagtatalo.
Sa tono ng kanyang pananalita ay wala na siyang respeto sa akin. Nasasaktan na ako sa mga binabato niyang mga salita. Nilalait na niya ako at pawang pagmamalaki ang nababasa kong messages niya sa akin. Dahil hindi ko na maatim ang pinagsasabi niya, ay sinabi ko na forget everything. Hindi ko na itutuloy ang pagpunta ko dyan. Nagbago ka na. Wala ka ng respeto sa akin. Na-adapt mo na ang kultura ng Amerika. They believe in themselves. They don't believe and have no faith in God. Hindi mahirap ang maging mayaman. Oo, balang araw makikita mo kung ano ang kahihinatnan. Sige, i-block na kita. Umiiyak ako na pinindot ang salitang block at napahagulgol ako dahil malayo na siya sa Diyos at naalis na niya ang kulturang Pinoy. January nine ay lumabas ang balitang nagka-wildfire sa Los Angeles, ang lugar na kung saan gaganapin ang aming worldwide reunion. Sa nangyari sa aming magkapatid, ano kaya ang ipinahiwatig ng wildfire sa Amerika? Brother Bador, may kinalaman po ba ito sa paglayo ng mga tao sa mga utos ng Panginoon sa atin? Mahal ba tayo ng ating Panginoon? Bakit nangyari ang wildfire sa Los Angeles na kung saan matatagpuan ang mga kilalang mga tao sa buong mundo? At bakit may natira pang mga gusali na nakatayo sa kabila ng pagkatupok ng halos kabuuan ng Los Angeles? Ito po ba ay parusa sa ating mga makasalanan? Ano po ang masasabi ninyo sa sakunang naganap? Lubos na gumagalang, Elma.
Kumusta? Naganap ang Golden Globe Award. Sinabi ng host ng event ay God, creator of the universe, zero mention. At nagtawanan ang mga tao doon sa event. After ng event, forty-eight hour o dalawang araw na lumipas, naganap ang malaking trahedya ng sunog. Kung ikukumpara ay halos kasing lawak ng dalawang lungsod o bayan.
Maging aral ito sa lahat ng tao dito sa mundo. At huwag gawing joke ang Diyos. Dahil ang Diyos ang may lalang ng mundong ito. Lahat-lahat ay nilikha niya, pati ikaw at ako. Basahin natin sa Jude one, seven hanggang sixteen. Tandaan nyo din yung nangyari sa Sodom at Gomorrah, pati doon sa mga bayan sa paligid nila. Naging immoral din ang mga tao sa mga lugar na yon at gumawa ng kung ano-anong kahalayan. Kaya pinarusahan sila ng Diyos sa apoy na hindi namamatay para maging warning sa lahat. Ganyan din yung mga taong sinasabi ko sa mga visions nila. Gumagawa sila ng mga bagay na nagpaparumi sa sarili nilang katawan. Nire-reject nila ang authority ng Diyos at binabastos pa nila ang maluwalhating angels. Kahit na yung pinuno ng mga angels na si Michael, hindi nagsalita ng pambabastos nung nakipagtalo siya sa devil para makuha yung bangkay ni Moses. Sinabi niya lang, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Pero itong mga taong sinasabi ko, binabastos nila ang kahit anong mga bagay na hindi nila naiintindihan. Ginagawa nila kung ano lang ang natural sa kanila kagaya ng mga hayop. At yun din ang sumisira sa kanila. Grabe ang mangyayari sa kanila. Sinusunod nila yung example ni Cain. Ginagaya din nila ang pagkakamali ni Balaam para lang magkapera. Nagrebelde sila sa Diyos, kagaya ni Korah. Kaya kagaya din niya, wawasakin sila. Nakakahiya, para silang maruruming mantsa sa inyo pagkasama nyo sila sa mga kainan nyo bilang magkakapatid. Sarili lang nila ang iniintindi nila. Para silang mga ulap na tinatangay ng hangin pero walang ulan. Para silang mga puno na binunot sa lupa, patay na walang dahon at hindi namumunga. Parang mga bula ng alon sa dagat. Kitang-kita ang mga nakakahiyang ginagawa ng mga taong ito. Para silang mga star na wala na sa tamang direksyon. Nakaready na para sa kanila ang kadiliman at forever na sila doon. Tungkol sa kanila yung sinasabi ni Enoch na mangyayari sa future. Si Enoch, yung apo ni Adam sa pampitong generation. Sabi niya, tingnan niyo, dadating ang Panginoon kasama ang libo-libong banal na angels niya. Ija-judge niya ang lahat Paparusahan niya ang lahat ng makasalanan na gumagawa ng masama at nagsasalita ng lahat ng pambabastos laban sa Kanya. Ito yung mga taong laging nagrereklamo, mahilig manisi ng iba, sariling gusto lang ang sinusunod, mayayabang at magaling mambola para lang makuha ang gusto nila. Ikaw na nakikinig ngayon, mahal ka ng Diyos. Mahal ng Diyos ang bawat isa sa atin. Lahat ng tao ay mahal ng Diyos. Paniwalaan natin ang pagmamahal ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos at nasusulat sa banal na kasulatan. John three sixteen hanggang twenty-one. Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kasi hindi pinadala ng Diyos ang anak niya para hatulan ang mundo, kundi para iligtas ito. Hindi hahatulan yung mga nananalig sa anak, pero hinatulan na yung mga hindi nananalig. Kasi hindi sila nananalig sa kaisa-isang Son of God. Ganito ang hatol. Dumating sa mundo ang ilaw, pero mas mahal ng mga tao ang dilim kesa sa liwanag. Kasi masama ang mga ginagawa nila. Yung mga gumagawa ng masama, galit sila sa ilaw at hindi sila lumalapit dito. Kasi ayaw nilang ipakita ang mga masasamang gawa nila. Pero yung mga gumagawa ng tama, lumalapit sa ilaw para makita sa liwanag na ginagawa nila ang kalooban ng Diyos. At basahin naman natin ang Romans five eight. Sa verse na yan ay makikita natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Naipako at namatay si Kristo para sa atin na makasalanan. Romans five eight. Pero pinakita ng Diyos kung gaano niya tayo kamahal. Mga makasalanan pa tayo nung namatay si Christ para sa atin. May dalawang testament ang banal na kasulatan. Old Testament at New Testament. Sa Old Testament, para mapatawad ang kasalanan, kailangan na mag-alay ng dugo ng hayop. At mababasa natin sa Hebreo nine twenty-two. Ganun nga ang sabi sa law. Halos lahat ng bagay ay nalilinis gamit ang dugo at napapatawad lang ang mga kasalanan pag may dugong sinacrifice. Para sa Diyos, mapapatawad niya ang kasalanan kung may mag-aalay ng dugo at kailangan ay walang kapintasang dugo ng hayop ang kakatayin upang ito ay maging katanggap-tanggap sa Kanya. At ayon sa banal na kasulatan, sa New Testament, para mapatawad ng Diyos ang sanlibutan, kailangan na may mag-alay ng dugo, dugo na malinis, walang kapintasan at dalisay na dugo. At walang iba, ang kanyang bugtong na anak lamang, na ating Panginoong Hesukristo lamang. First John three five. Alam niyong dumating si Christ para alisin ang mga kasalanan natin at hindi siya nagkasala. Kahit gustuhin mo man mag-alay ng sarili nating dugo, ay hindi ito nagiging katanggap-tanggap sa Diyos dahil tayo ay makasalanan. Roma three ten. Sabi nga sa Scriptures, walang kahit isang matuwid. Basahin naman natin sa Romans eight one hanggang ten. Kaya nga hindi na pwedeng hatulan ngayon ang mga nakipag-isa na kay Christ Jesus. Kasi ang batas ng Espiritu na nagbibigay sa atin ng buhay dahil sa pakikiisa natin kay Christ Jesus ang nagpalaya sa akin sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan. Ginawa ng Diyos ang hindi kayang gawin ng law kasi naging mahina yon dahil sa ordinaryong tao. Hinatulan niya ang kasalanan ng tao nung pinadala niya ang sarili niyang anak sa anyo ng makasalanang tao para alisin ang kasalanan natin. Ginawa ito ng Diyos para magawa ang tama at mabuting nire-require ng law. Habang namumuhay tayo ayon sa Espiritu at hindi ayon sa nature ng tao, kinokontrol ng nature ng tao ang isip ng mga namumuhay ayon sa gusto ng nature ng tao. Pero kontrolado ng Espiritu ang isip ng mga namumuhay ayon sa sinasabi sa kanila ng Espiritu. Ang isip ng mga namumuhay ayon sa sinasabi sa kanila ng Espiritu Pag nature ng tao ang sinusunod, kamatayan ang resulta niyan. Pero pag espiritu, maayos at mapayapa ang buhay natin. Kaya nagiging kaaway ng Diyos ang mga tao pag yung natural nilang pagkatao ang kumokontrol sa kanila. Ayaw kasi nilang sundin ang gusto ng Diyos. At ang totoo, hindi nila kayang sundin yon. Hindi natutuwa ang Diyos sa mga taong sarili lang ang sinusunod. Pero hindi kayo namumuhay ayon sa sinasabi sa inyo ng natural nyong pagkatao. Ang sinusunod nyo ay ang Espiritu. Kung nasa inyo nga ang Espiritu ng Diyos. Pag wala ang Espiritu ni Christ sa isang tao, hiwalay ang taong yon kay Christ. Pero pag nasa inyo si Christ, ang Espiritu ang bumubuhay sa inyo. Kasi tinanggap na kayo ng Diyos. Kahit pa mamatay ang katawan nyo dahil sa kasalanan. Kaya anuman ang kalagayan, anuman ang sitwasyon, lagi mong alalahanin na ang buhay ay regalo para mag-enjoy. At habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Ang pasya na tanggapin si Kristo bilang sariling tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.